Ano ba ang sukatan ninyo para tawagin ang isang tao ay matalino? Yun bang nagtapos ng kanyang kurso? Tumanggap ng mga medalya? Humakot ng award sa tuwing siya ay magagraduate mula grade 1 hanggang kolehiyo? Tumanggap ng mga sertipiko na patunay na isa siyang matalino? Ops, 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 pakinggan niyo muna ito. Dahil ngayong araw na ito ay aking tatalakayin 10 sign na kayo ay matalino. Baka hindi nyo lang alam. Dito kasi sa mundo, walang isinilang na biyo-biyo, walang isinilang na tanjiay. Sadya lang pinangatawanan at isinasaisip lamang natin ito. Kaya patuloy ninyong suportahan at panoorin nyo itong aking video. Number 1, curious. Ang curious, ito ay gusto laging malaman ang mga bagay-bagay na hindi niya alam. Number 2, problem solver. Kung ikaw ay isang matalino, ikaw ay magaling magresolba ng mga problema. Anumang mga pagsubok na dumaan sa iyo, easy mo lang itong nasusolusyonan. Number 3, observant. Lagi kang mapag-obserba. Pag halimbawa nito, pag pumasok ka sa isang bahay, alam mo kung saan ka papasok at alam mo din kung saan lalabas. Tulad lamang ng mga investigador, mga pulis, na ayan ang kanilang mga katangian. Number 4, open-minded. Open-minded ka. Nakikinig ka sa mga opinyon ng ibang tao. Nirerespeto mo ang kanilang mga opinyon. Dalawang klase kasi ito, open-minded at close-minded. Ang open-minded ay yung nakikinig ka, iniintindi mo at inuunawa mo ang sinasabi ng kapwa mo. At pag ikaw naman ay close-minded, gusto mo lagi ikaw ay yung tama. Hindi ka nakikinig sa opinyon ng ibang tao. Ikaw lamang at wala nang iba. Number 5, humility. Yung mapagkumbaba. Nagsasabi ka na hindi mo kaya, hindi ka mayabang, at tunay na ipinakikita mo na ito ang iyong kahinaan. Hindi mo sinasabi na kaya ko yan kahit hindi naman. Number 6, adaptable. Adaptable or flexible, adjustable. Pwede natin tawagin yan. Ang flexible, ito ay yung marunong ka mag-adjust sa sarili mo. Kaya mong intindihin yung mga bagay-bagay na nakikita mo at nararanasan mo. At ang adaptable, ito ay halimbawa na punta ka sa ibang lugar, ibang kultura, ibang bahay, kaya mong mag-adjust at kaya mong makibagay sa ibang tao. Number 7, good listener. Ito yung tao na talagang nakikinig at inuunawa mo yung sinasabi ng ibang tao, na hindi ka lang nakatitig sa kanya sinasabi, hindi ka lang nakikinig at lampas sa isang tainga, iniintindi mo at inuunawa mo ang mga opinyon at mga bagay na napakaimportante sa kanyang sinasabi. Ako naman tayo sa number 8, Empathy. Ang empathy, nararamdaman mo kung ano ang damdamin ng ibang tao. Number 9, ito yung fast learner. Madali mong naiintindihan, madali mong naunawaan, madali mong naisasaisip ang mga itinuturo sa iyo. Isa, dalawa, unawa mo na. At number 10, self-discipline. May disiplina ka sa iyong sarili. Kaya mong kontrolin ang iyong sarili. Alam mo ang tama at mali. Kaya kung isa ka sa meron mga ganito, nabibilang ka sa matatalino. Kaya binabati kita, congratulations sa iyo.